Oh, Silvanna anak, kamusta pala yung pagtambay ng mga kaibigan mo dito sa bahay? Okay lang naman, ma, pero nakakainis talaga yung pamangkin mong yan, ma. Alam mo ba, tinapunan ng tubig yung damit ni Leslie. Nakakahiya. Ganun ba, anak? Hayaan mo na siya. O siya, bili ka muna ng merienda natin kila Aling Karina. Ba't ako inuutosan niyo, mama? Andiyan naman si Mia. Anak, pag si Mia yung inutusan natin, malamang manghihiram yan ng cellphone kay Aling Karina, tapos magsusumbong yan kay mama niya. Ah, sige, sige, ma. Aling Karina, pabili akong bake, ma. Aling Karina! Asa ba yung matandang yun? Ano ba yan? Ay, Silvanna, ano ba yun? Bake Mac? Ako, isang Bake Mac, ang tagal-tagal nyo. Ay, pasensya ka na ha, katatapos ko lang kasi maligo. Uy, sandali lang, Silvanna. Ba't palagi ko naririnig si Mia na umiiyak? Sinasaktan niyo ba siya? Uy, hindi ha, hindi namin sinasaktan si Mia. Di ba pwedeng nagtitiktok lang, nagdadrama, kaya umiiyak palagi? Aling Karina ha. Tsaka ito ah, hindi ko na nakikita si Mia dito sa labas. Kinukulong niyo ba siya? Alam mo matanda ka, napakachismosa mo. Ayaw ko na bumili ng Bake Mac mo. Ay, bastos naman itong batang to. Kung ayaw mo, edi wag. Kainin ko na lang.